Magandang araw sa inyong lahat.
Sir Kenneth, kasalukuyan po akong HOA President ng United Libis Phase 1 at pangarap po namin ng maayos at mahusay na pamayanan. Ano pong plano ninyo pagdating po sa mga pangunahing pangangailangan ng mga residente?
Mahalaga na ang bawat pamilyang Valenzuelano ay may maayos at ligtas na tirahan. Titiyakin natin ang seguridad ng paninirahan para sa pangmatagalan at maayos na buhay ng ating mga residente. Kasama rin dito ang kabuuang kaayusan ng ating distrito. Mula sa maayos na kalsada at ilaw hanggang sa maasahang sistema ng tubig. Dahil lahat ng ito ay mahalaga sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ako po si Kenneth Gatchalian. Makakaasa kayo ng isang lungsod na mas ligtas, mas maayos, at mas maipagmamalaki ng bawat Valenzuelano. Para sa unang distrito ng Valenzuela, we can do more!
Iboto, Kenneth Gatchalian para sa Kongreso ng unang distrito ng Valenzuela, number 2 sa balota.